Hi guys, kumusta kayong lahat dyan?
Kami
Kami naman okay na okay, lumalaban para sa pangarap. Samahan nyo nga na naman kami for today's mini vlog.
nang
Gigigil na nga si Chuchay dito sa swimsuit niya. Easy lang Chuchay, huhubarin mo naman yan mamaya. Nandito nga pala kami ngayon sa VRC.
maliligo ito
Maliligo nga na naman kami ngayon sa pool. Itong Chuchay talaga namin kapag malinis yung pool, maliligo talaga siya, hindi niya papalampasin.
minsan
Minsan nga kahit madumi, basta gusto niyang maligo, papalinisin niya nga ito.
to kumuha
Dito nga lang siya palagi nakatambay. Kumuha na nga kami ng payong dahil tanghali na.
ayaw
Ayaw pa kasi ni Chuchay umahon. Kinakausap niya nga palagi yung mga laruan niya.
todo
Todo bantay nga kami dito, baka tumama yung ulo niya sa kanto.
umahon sabi
Umahon na kaming dalawa ni Chuchay. Sabi kasi ni Chuchay nagugutom na daw siya kaya nagbanlaw na agad kami. At ito naman si Ate Virgie at Ate Rica naglalaro pa.
at pa
Tawang-tawa naman ito si Ate Rica sa ginagawa ni Ate Virgie. Sa tuwing naliligo nga ako sa pool, palaging nalalagyan yung tenga ko ng tubig.
G kin
Kinahaponan bumili ako sa tindahan ng nata at saka kaong.
green
At saka puti nga lang yung meron sila.
dahil
Dahil gagawa tayo ngayon ng macaroni salad.
nagawa
Gawa na nga ni Ate Win kanina yung macaroni.
pinaghalo
Halo-halo na nga niya yung iba pang sangkap.
at itong
Linagay niya na sa ref. Itong nata na nga lang at kaong yung kulang.
i-drain
Drain nga lang natin itong kaong at saka nata.
ta
Sayang, mas maganda sana kapag may kulay na pula.
pero
Pero okay lang yun basta makain namin yung crave namin macaroni salad.
kahit
Kahit walang okasyon, gumagawa kami dito ng salad kapag gusto namin.
sana
All. Nakatulo na nga itong nata at saka kaong.
kinuha
Kinuha ko na nga sa ref itong ginawa ni Ate Win na macaroni.
na
Surprise kayo sa macaroni namin, no, kakaiba.
ito
Ito na lang kasi yung macaroni dito sa amin kaya ito na lang yung ginamit namin para makagawa kami ng macaroni salad.
ilinipat
Inipat na nga ito ni Ate Win dito sa malaking kaserola.
hindi
Hindi kasi magkakasya dito sa Tupperware tapos hahaluin pa.
pa
Hinalo na nga ni Ate Win dito yung nata at saka kaong.
ong
Buti na nga lang meron pa kami ditong pork cocktail.
kahit
Kahit papano nadagdagan yung kulay. May isa pa ngang kulang.
hindi
Hindi namin nalagyan ng cheese, na ubusan na kasi kami. Hindi na rin ako nakabili sa tindahan dahil wala na kaming pambili. Kahit ganun pa man hindi kakulangan yung cheese sa ginawa nating macaroni salad. Dahil masarap naman yung kinalabasan sa ginawa nating macaroni salad.
dahil nag G
Nagpasandok na nga ako kay Ate Virgie. Siya na nga lang yung pinasandok ko, baka hindi ko mapigilan sarili ko maubos ko yung kalahating kaserola. Kumuha ko ng Tupperware at sinalinan na nga ito ni Ate Win ng salad.
ito
Itong maliit na Tupperware dadalhin namin ito sa bahay. At itong malaking Tupperware naman kay Ate Win.
ay din
Dinagdagan pa nga ni Ate Win yung Tupperware namin.
favorite
Favorite din kasi namin ito ni Ate Rica.
kin
Kinakain nga namin ito ni Ate Rica merienda at saka dessert.
kapag
Pag sinisimot, masarap talaga. Yan ang patunay.
pas
Fast forward kinabukasan, sinama ko ng amo kong babae magsimba. Yung amo naming babae at si Ate Rica yung magkasama nagsisimba tuwing linggo.
ba
Sa ibang simbahan pero Katolik pa rin.
go harap
Harap ng bahay namin chapel, bihira lang kami magsimba dito.
kahit
Bihira lang kami magsimba, hindi naman namin nakakalimutan magdasal araw-araw.
pagkatapos
Tapos nga ng misa, dumiretso na kami ng amo kong babae sa palengke.
ke
Bibili kami ng ulam para sa tanghalian. Dahil dito nga sa bahay sila doktora kakain ng tanghalian.
bumili
Bumili na nga kami dito ng 1.5 kilong crab. Ay Diyos ko, napakamahal naman talaga yung mga bilihin ngayon.
ay isa
1.5 kilong crab nga lang yung binili namin, mahigit 1,000 na.
mapapa
Mapapa-OMG ka talaga, ba't ang mahal?
crab
Pa lang yun, wala pang bigas, mahigit 1,000 na.
bumili
Bumili naman kami dito ng 1.5 kilong taho para may sabaw naman daw mamaya.
para pumipili
Pili naman ako dito ng isang pirasong bangus para pang ihaw.
para pinakilo
Pinakilo na nga namin kay kuya at pinalinisan.
nag-iisip
Isip pa nga kami ng amo kong babae kung ano ba yung mga bibilhin.
hin
Sabi naman ng amo kong babae, okay na yan, tapos magdagdag na lang daw ng lumpiang Shanghai.
pagkabili
Pagkabili namin ng mga Ulam, dumiretso naman kami bumili ng mga rekado. Dito nga na naman tayo bumili kay Ate Suki. Bumili lang naman kami ng dahon sili, sibuyas, luya at saka kamatis. Nakabili na nga rin kami ng prutas, pinya, saging at saka melon. Tsaka dumiretso kami dito sa nagbebenta ng buko. Naa-amaze nga yung amo kong babae dito kay kuya. Ang galing daw niya magbalat ng buko. Sabi ko naman, ang bilis lang talaga balatan yan kasi malambot lang. Tapos ang talim pa yung itak na ginagamit. Nabili na nga namin lahat, umuwi na kami. Tinulungan na nga ako ng amo kong babae bitbitin yung iba pa naming mga binili. Madami na nga kaming dala, nagawa ko pang mag-video. Wala, flex ko lang yung amo naming mabait. Pagkarating na pagkarating namin, hinugasan na nga agad ni Ate Rica itong crab. Nilagyan na nga niya ng kaunting asin at sinalang niya na sa likod. Sunod naman, hinugasan ni Ate Rica itong tahong. Chinik ko nga sa likod yung sinalang ni Ate Rica ang crab at baka wala nang sabaw. Wala na talagang sabaw, papatayin ko na sana, nakapatay na pala. Pinatay na pala ni Ate Rica. Bumili muna ako ng Sprite sa labas para dito sa crab. Pagbalik ko, naluto na ni Ate Rica yung tahong. Mamaya na nga lang daw niya ilalagay yung dahon ng sili pagkakain na. Tinabi ko nga lang muna yung linuto ni Ate Rica ang tahong dahil magpriprito naman tayo ng lumpiang Shanghai. Pinutol-putol ko naman sa gitna itong lumpia para sigurado na maluto yung loob. Biniak-biak ko naman itong crab sa gitna at naghain na ako. Ilinipat ko nga yung kawali na pinagprituhan natin ng lumpia sa likod. Magpriprito pa nga tayo ng daing na bangus para kay Chuchay. Sinandok na nga ni Ate Rica itong tahong at nang makakain na tayo. Hindi na pala sila doktora kakain dito ng pananghalian dahil may attendan daw silang kasal. Hindi na nga namin inihaw yung bangus. Ang OA na, ang dami na naming ulam. Kain tayo, madlang people. Grabe, naubos namin yung crab. Ang sarap kasi tapos malaman. Pagkatapos namin kumain, nag-dessert naman kami ng prutas. May pa-advance gift nga si Chuchay sa akin. Hulaan niyo kung ano to. Brand new house and lot. Charot! Diyos ko, nasira ko pa yung box sa sobrang excited. Charan! Surprise! Binigyan na rin ako ng boss ko nitong cellphone nung nakaraan. After 2 years, cellphone again. Sana all. Hinahanap ko nga yung free headset at saka free jelly case. Nung nakaraan kasi may free, ngayon wala na. Dinahan-dahan ko nga lang magbukas kasi nung nakaraan yung amo kong babae yung nagbukas. Pagkatapos nahulog agad. Binigay nga pala ito sa akin ng amo kong lalaki dahil ako lang yung naka-Android dito sa bahay. Lahat sila naka-iPhone. Alam kasi nila Android user ako. Nagtatanong nga si Ate Rica sa akin kung itong bago daw ba yung gagamitin ko sa pag-vlog. Hindi pa natin alam, titingnan pa natin kung maganda yung kuha ng camera nito. Itong ginagamit nga natin sa pag-vlog. Binili ko pa nga ito sa kapatid ng amo kong babae. Natuwa pa nga ako dahil sobrang gaan nga nitong cellphone. Magkaparehong unit nga pala yung binigay ng amo kong lalaki noon at saka ngayon. Magkaiba lang sila ng ano ba yun? Basta yun na yun. Dati kasi O23 tapos ngayon A23. O di ba magkaibang magkaiba? Yung unit lang ng pangalan yung magkapareha. Sinubukan na nga agad ni Ate Rica yung camera. Ang ganda nga daw dahil wala siyang ka-force-force sa picture. O siya, hanggang dito na lang, bukas ulit. Bye!